Ito na guys, lalagyan ko ng pangpalasa. Ayan, asin po yan. Ayan. So, ayan, nakikita ninyo kumukulo na ang aking gulay, kalabasa na ginataan. So, ayan mga guys, share ko sa inyo po ang aking recipe ngayon. So, ayan, titikman natin ang alat. So, okay na po yung alat niya at ayan. So, guys, hulog ko na rin ang first po na gata. Ito po yung first na gata, ihuhulog ko po. Ayan. Ayan po guys. Hinulog ko na po yung first na gata. So, ayan. Ngayon naman guys, ang ihuhulog ko yung lamas na dahon ng spring onions at saka bell pepper. Ayan, red bell pepper. So, yan na po lahat ang lamas. Pakukuluin ko lang. Guys, tatakpan natin para po palambutin lang kaunti ng mga three minutes dahil malambot na rin po. So, thanks for watching guys. At sana po tangkilikin nyo ang aking mga i-upload na video. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, subscribe nyo na po para lagi kayo updated sa aking mga video. Bye-bye! Ito naman po yung finished product na kalabasa ginataan. Ayan. So, tapos na. Kain na na ang sunod. So, thanks for watching. Sana po lagi niyong tangkilikin ang aking mga i-upload na video. Maraming salamat ulit. Bye-bye.